Usapang notice sa pagtanggal sa trabaho naman tayo. For authorized causes tulad ng redundancy, retrenchment, serious illness, dapat merong thirty days prior notice to the intended implementation date, both sa empleyado and sa Department of Labor and Employment. Paano naman if for just causes? Tinanggal ka kasi meron kang ginawang mali, tulad ng serious misconduct, habitual neglect of duty, et cetera. Dito, dapat masunod yung tinatawag na two-notice rule. Una, notice upang ipaalam sa empleyado ang akusasyon o basehan upang siya ay tanggalin. Ikalawang notice naman yung desisyon na siya ay tinatanggal. Sa parehas na pagkakataon, hindi kinakailangan ng isang formal na pagdinig o pag-uusig. Dapat na bigyan ng pagkakataon ang isang empleyado na sagutin ang paratang sa kanya at makapagsumite ng ebidensya kung kanyang nais. Naway nasagot ko po ang tanong ninyo. Please like and follow for more content like this.